Yung sobra na talaga yung pagbabewang at pagbubuhaghag ng buhok ko. Dati kasi akong reband, then hindi pa ako nakapagpa-reband ulit. Bakit? Eh syempre mahal mga mima, diba? Sobrang mahal magpa-reband ngayon. Pero nang dahil dito sa isang product na ginamit ko guys, trending na trending kasi siya na nakakapagpa-straight ng buhok. Kaya naman sinubukan ko kaagad and hindi ako nabigo, para akong rebanded ulit. At eto nga yung buhok ko guys, diba yung pagbabewang niya talaga sobrang malala na. Buti na lang talaga dumaan sa F Y P ko itong product na to at sobrang trending niya, kaya naman umorder na kaagad ako.
So Easy Straightening Hair Cream. Ayan, eto yung nakikita ko laging dumadaan sa F Y P ko. Yung mayroon na rin siyang applicator. Kaya naman so easy lang, parang isusuklay mo lang siya. So susubukan natin kung ganun nga ba talaga siya ka-easy gamitin.
Eto yung mga free niya guys. Ayan, may hair cap din, tapos may gloves, and then may free hair mask din siya. So isi-shake lang natin ng mabuti yung product bago natin i-apply. Pagka ipinamp mo na pala siya guys, lalabas na mismo doon sa kanyang suklay yung mga product. Ayan, na-amaze ako dahil talagang bagay sa kanya yung pangalan niya. So easy application lang talaga. So pump at suklay, pump, suklay, ganun lang guys yung gagawin mo hanggang malagyan lahat ng part ng buhok mo. Kaya naman pala nagtrending siya guys dahil ganun nga, ang easy niya lang i-apply tapos hindi rin siya makati sa anit.
Ngayon, ibababad lang natin siya. May kasama siyang hair cap pero hindi ko nalalagyan yung sa akin.
At hindi rin siya mabaho guys. Habang nakababad, ayan sinusuklay ko pa nga siya. Gently and anti-damage siya sa buhok mga mima, kaya hindi po siya malagkit. After forty to fifty-five minutes ko siya binabad mga mima. Ayan po, tinanggalan ko lang ng konting tubig tapos ginamitan ko na siya nung kanyang kasamang free hair mask. Matagal kong binabad guys kasi yung strand ng buhok ko makakapal po. Pero kung manipis yung buhok mo guys, kahit twenty minutes mo lang ibabad, pwede na. Itong hair mask na kasama mga mi, ang bango niya rin guys at ang smooth niya lang talaga rin i-apply. So ayan po, kahit bagong reband ako or bagong lagay ako ng pang-straight ng buhok, hindi magaspang, hindi malagkit yung buhok ko. And then binanlawan ko lang rin siyang uling mabuti after kong ibabad ng three minutes yung hair mask sa buhok ko. Ganito na ang itsura niya guys after kong maligo. O diba? Diyan pa lang nakikita nyo na nawala na yung pagkabuhaghag ng buhok ko, lalo na yung mga pagkabaywang-baywang niya. Straight na kaagad siyang tingnan mga mi. Eto papatuyuin ko lang siya guys ng air dry. And nung natuyo niya na mga mi, oh, ganyan na siya. O, diba? Diba ang laki ng difference compare kanina, ganito kalalaki yung mga baywang niyan, tapos ngayon ayan straight na siya. Ngayon naman guys ay paplantsahin na natin siyang mabuti. Po, kailangang plantsahin mga mi. Plancha is the key para ka talagang magre-reband or D I Y reband sa bahay. Kailangan gandahan niyo yung plancha, pagkakaplantsa niyo guys ha, para maging maganda yung pagkaka-straight niya at tumagal siya sa buhok natin. Ganito yung mga literal na tiis ganda mga mima. Kung gusto niyo gumanda yung buhok niyo, tiyagaan niyo talaga yung pagpaplantsa sa kanya ng maganda mga mi. At least dito mas mura kaysa magpapasalon ka. Sa halagang one hundred eighty-five pesos, I-straight na ang buhok mo compare sa salon na libo ang gagastuhin mo para lang makapagpa-straight ka ng buhok. At ganito yung itsura niya mga mi after ko magplansya. Ayan po, ah, diba? Straight na straight. Sa bandang likod mga mima, ganyan din yan. Ako lang nagplansya ha, wala akong katulong. Ayan. Kayang-kaya naman talaga kahit mag-isa lang. And then kinabukasan mga mima, ganito siya. O diba, J J S S na ako dyan. Aura-aura na muna ako dahil nga straight na yung buhok ko sa murang halaga. Kung gusto nyo rin guys, nasa yellow basket or nasa comment section.